Magandang tanghali po, Ma'am Criselda.
Magandang tanghali po, sir.
Palagi ko kayo sinasaktan ng inyong mister.
Tuwing nag-aaway po kami, lagi po inuuntog ako, sinasakal.
Ano to? Adik?
Eh, hindi daw po, pero pag sinasabihan kong adik, sinasakal po ako agad niyan.
Eh, adik siguro.
Adik nga po siguro, sir.
Siguro dapat ipatokhang na natin.
Pwede po, sir. Kaso baka
<laughs> Okay. Anyway, ma'am, ang dahilan kung, kung bakit kayo napunta rito ay para makuha niyo na po ang inyong baby.
ma-rescue na po yung bata.
Ilang taon po yung baby niyo?
Anim na buwan po, sir.
Ayaw niya po ibigay, nagmamatigas ho siya. Ay, bakit ho siya nagmamatigas?
Opo, sir. Kasi ang sabi niya po kay nanay, sinabihan po siya ng may-ari ng bahay na ibalik daw yung bata. Yun daw po bilin ko.
Okay.
Ang sabi niya, hindi na, na yun makita, nay, kasi wala siyang kwentang ina, hindi ko ibabalik sa kanya yan.
Kayo pang walang kwenta, kayo na ang binubugbog.
Opo. Simula po buntis ako, wala po siyang trabaho. Ako po nagtatrabaho. Ngayon lang naman po ako nag-resign na nag-decide.
So palamunin na, bugbugero pa. Eh, yun ang walang kwenta.
Opo. Siya na po nagtrabaho ngayon, nag-resign po ako. Mga tatlong linggo pa po nakalipas.
Pero hindi na po kayo nagsasama ngayon.
Nag, hindi na po. Nung huling, opo.
Okay, so hiwalay na po kayo. So gusto niyo po makuha ng baby niyo.
Opo.
Sige po, madali ho yan. Gagawan po natin ang paraan yan. Para bigyan linaw ang problema, ah, makausap natin si Ginang Eileen Margas, ang biyena ni Aling Crisilda. Ma'am Eileen, magandang tanghali po, Ma'am Eileen.
Hello po.
Si Raffy Tulfo po ito, Ma'am Eileen, sa T V five po.
Opo.
Ma'am Eileen, gusto na ho makuha uh, ni Ma'am Crisilda yung kanya pong baby.
Papuntahin niyo po para makuha si bata.
Ah, okay. So, madali lang ho pala kayong kausap. Oh, sabi ko sa iyo, ba't ho kayo naiyak? Makukuha na natin yung baby. May gusto kayong sabihin, Ma'am Crisilda?
Patuloy ako.
Paano ang paala? Hindi, hindi po yata alam nila na ganyan po nangyari sa amin.
Okay. Ma'am Eileen, hindi niyo ba alam na magkahiwalay na po yung inyong anak at saka itong si uh, Ma'am Crisilda?
Ano ba? O, sige po, ah, sige po yung address gusto niyo po.
Ba't, ba't kayo tumatawa, ma'am? Umiyak tong isa tapos kayo tumatawa. Parang nakakaloko po kayo, madam. Tawanan niyo na lang po yung inyong anak na adik. Yun ang pagtawanan niyo. Huwag po itong si Ma'am Criselda. Kaya po siya naiyak dahil masama po ang loob niya doon sa mga pinanggagawa ng inyong anak na walang kwenta. Pakisabi po sa inyong anak, sabi po ni Raffy Tulfo, walang kwenta siya na tao. Para sa akin po, mas mahalaga pang ipis kaysa sa anak niyo po. Pakisabi po, sabi ko. At kapag pupunta po kami dyan, huwag na lang siya magpakita, baka mabatukan ko pa siya. Okay, ma'am? Sige po, ma'am, darating po kami dyan, Ma'am Eileen, ha? Salamat po, Ma'am Eileen. Madali ho ito, ah, ma'am. Kasi, eh, talagang sa'yo mapupunta yung bata dahil may batas ho tayo, seven below, pag naghiwalay ng mag-asawa, mag-boyfriend, living partner, matik sa mother. Wala siyang magagawa.
Kasi sinakal niya ako, nawala na ako ng malay.
Oh, edi, edi makukulong siya.
Baka, yun nga po, ito nga po, medical legal.
O sige, mamili ka. A- anong gagawin natin sa kanya? Ipakulong natin, patukhang.
Pakulong po.
Kulong. Ayaw mo ng tokhang.
Opo.
Pag nasa loob, loob na kulungan, anong gusto mo? Balian natin ng kamay, paa.
Mabugbog po siya doon nang danasin din niya yung ginawa niya sa akin, sir.
Ma'am, binibiro lang kita. Oh, yan, napatawa kita, di ba? Yun ang purpose ko, patawanin ka. Tapos na yung problema ninyo. Ito, ma'am, pakinggan nyo. Nasa telepono natin ngayon si Ma'am Dory Angeles, Chief ng M S W D, dyan sa Pulilan, Bulacan. Madam uh, Angeles, magandang tanghali po.
Yes, magandang tanghali po, Sir Raffy.
Apo. Madam, darating po kami dyan uh, mamaya, kasama po, siyempre, uh, yung ating P N P, at kayo po, pupunta tayo sa bahay nitong Margas para makuha na po yung baby ni Ma'am Criselda.
Ah,
Ano po?
Okay po, sige po, walang problema. Sasamahan po namin kayo.
Ma'am ah, Doris, sobrang thank you po, madam, ha. Magandang tanghali po.
Okay, okay po, magandang tanghali po.